Hi guys, ito po ang Gummy Digs Vlog. Nagpapasalamat kay Miss Leah sa pagbibigay ng super thanks. Guys, kung nais nyo rin magbigay ng super thanks, andyan lang sa baba, kahiliran ng like at makikita nyo dyan ang thanks. Papindot lang kung nais nyo magbigay. Maraming salamat sa inyo guys. Gumagawa na naman tayo ng panibagong video at panibagong presyo sa ating re-repakin. Guys, itong ating re-repakin na gummy caterpillar. Ang kilo ngayong November twenty twenty-four, one hundred sixteen pesos. Ang two point five kilograms or itong isang bag, two hundred ninety pesos presyong, uh, dito sa Divisoria Manila guys natin ito binili. Alam nyo guys na pwede tayong kumita nito ng two hundred plus pesos dito sa isang bag na ating re-repakin. At ang gagawin nyo lang ay gawin nyo rin kagaya ng ating pagre-repack para, uh, makuha natin ang ating, uh, malaking tutubuin dito. Ito guys, okay lang to na malaking ating tutubuin kasi napakaraming laman niya itong isang bag na gummy caterpillar kasi sobrang gaan niya kaya ang laman niya napakarami at saka pag nirepack naman natin to at, uh, makukuha natin ang ating, uh, gustong, uh, kikitain dito guys. Guys, ang gagamitin nating plastic dito ay three by five. Itong gummy caterpillar guys, kaya three by five ang ating gagamitin kasi mahaba siya. Or depende naman yan sa mga gummy candy guys, kung medyo mga bilog lang siya or maiksi, ang gagamitin naman natin dun ay ang three by four. Kaya ito na guys, uh, panoorin nyo ang ating pagre-repack nitong, uh, gummy cutter para, uh, pwede nyo rin gawin ang mga ganito. Kung mga baguhan lang kayo guys, uh, pwede nyo panoorin ang mga video natin dito sa ating, uh, channel, Gummy Digs Vlog, para, uh, makuha nyo rin ang ating mga tips or techniques dito sa mga, uh, pagre-repack. Dito guys sa ating channel, ang ating naman mga, uh, tinuturo dito na mga pagre-repack ay gumagawa tayo ng, uh, kagaya nito limang piso at saka pang twenty pesos para abot kaya ng ating mga kababayan ang mga presyuhan. Ito guys, limang piso kayang-kaya ng ating mga kababayan, kaya, uh, mabili ito ng mga kagaya nitong mga kutkutin. Marami tayong mga video dito guys na iba't ibang klase mga kutkutin. May mga mani, mga sampalok, dilis, sweet beans, or iba pang klaseng mga kutkutin na pwede natin pagkakitaan. At saka malaki ang kanyang mga tubo guys, depende sa ating pagre-repack. At kailangan, ah, bago natin to isisil, bibilangin muna natin kung magkano ating gustong kita or gustong, ah, tubo, depende sa mga, ah, puhunan natin guys.
Ah guys, mas maganda tayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan. Kung saan man tayo mga lugar, kailangan hahanapin lang natin ang mga pwesto ng mga nagtitinda nitong mga uh, gummy candy or anumang mga kutkutin. Tayo mismo ang pipili para makakapili tayo ng mga magaganda at mga sariwang mga uh, kutkutin na pwede natin pagkakitaan. O kagaya nitong mga gummy, mga gummy candy guys, kailangan pipiliin natin yung hindi mga lusaw. Kasi ito may minsan meron itong mga magkadikit-dikit. Kung alam natin na kung alam natin na ang mga gummy candy ay nagdidikit-dikit, huwag natin kukunin yun. Kaya pipili tayo ng mga magandang klase at saka magandang hitsura para uh, maganda natin na maibibenta sa ating mga kababayan. Ayan guys, oh, bago naman natin yan i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Yan, oh. Para pwede naman pwede natin dagdagan or pwede natin bawasan. Ah, guys, depende sa inyo guys ha, kung gaano kalaki ang mga gummy na inyong nire-repack. Itong aking nire-repack kaya apatan lang, malalaki ang gummy caterpillar na atin binabalot, kaya apat lang. Limang piso lang yan. Murang-mura lang yan, kaya abot kaya ang presyo ng ating mga kababayan yan. Ako naman guys, dito sa ating channel, ang mga pagre-repack ko ay dalawang klase lang. Isang limang piso at saka isang twenty pesos para hindi malilito ang ating mga kababayan ng mga bumibili ng uh, kagaya nitong mga kutkutin. Guys, ang pagdi-display naman nit-, natin nito, kung mayroon tayong mga bintana na pwedeng pag-displayan or di kaya sa mga uh, lamesa na gusto natin or depende sa lugar na ating pag atitindahan nito. Halimbawa, kung may bintana, mas maganda wag natin lalagyan ng screen. Hayaan lang natin na open siya at saka uh, kitang-kita ng ating mga kababayan sa labas. Ayan, mas maganda. At saka kailangan nahawakan ng ating mga kababayan na sila mismo ang pipili ng kanilang gustong bibilhin. Yun ang mas magandang uh, pagtitindahan ng mga ganitong uh, kutkutin.
Ito guys, ang kagandahan nito kasi nasa bahay lang tayo. Ah, pwede natin to ialok sa ating mga kapitbahay or mga kababayan natin. Ito mabili to kasi kahit bata or matanda, kumakain nito. Ng mga, lalo na kung ang ating lugar ay maraming tao, yan, magiging, magiging mabili itong mga, ah, kutkutin or mga crackers. Ah, dito sa ating channel guys, marami tayong mga video dito na iba-ibang klase mga nire-repack natin. Kaya, ah, pwede nyo rin gawin kagaya ng ginagawa ko natin guys. At para kayo din ang, or kayo din ay kumita. Kaya gumagawa tayo ng mga ganitong klaseng video para ma-share natin sa ating mga kababayan na gusto din, ah, mag-umpisa ng mga, ah, pagkakakitaan. Ito ang ating pag, ah, di-displayan nito guys. Ah, i-stapler natin to sa karton. Ah, yung karton ng mga cake, yung cake na nabibili natin pag may mga birthday tayo. Ayan lang ang ating pagdi-display nito guys. Eh, kaya gugupitin lang natin yung mga ganitong, ah, karton. Ah, mamaya makikita natin kung ang ating pag-stapleran nito guys. O, nabibili lang yun sa mga kapitbahay natin na may mga birthday guys. Yung malalaking box, ah, pwede natin bilhin ng thirty pesos, twenty-five. Ah, depende sa laki ng box guys. At saka gugupitin lang natin. At lalagyan lang ng, yung stapler lang natin yung dulo. Magtutupi tayo ng, ah, dalawang tupi at saka staplerin lang at lagyan ng alambre. Yan, pwede na isabit natin at saka, ah, i-display. Lalo na kung magkadikit-dikit guys, maganda tingnan ang ating mga ah, gummy candy tulad ng ganito guys. Yan, oh. Oh, yan na ang ating paglalagyan guys. Yan. Oh, karton, karton lang yan ng cake. Diyan natin i-stapler ang ating mga nirepack na mga kutkutin. Ang atin nitong pag-stapler guys, magkabilang gilid para marami tayong mailagay or may stapler ng mga kutkutin or gummy candy guys.
O yan na, maganda tingnan yan mamaya pagka natapos na at saka nilagay natin. At maraming mailalagay natin pag ganyan ang klaseng pag-i-stapler na magkabilang gilid. Ang gagamitin lang nating stapler dyan guys, number ten. Yung maliliit lang na stapler para madali, uh, matanggal ang stapler pagka nililinis natin. Guys, kailangan na importante, itong karton na to ay hindi puputulin ng ating mga customer or bibili. Kung may nabibili na guys, yung kailangan lang lilinisin lang natin or tatanggalin lang yung mga stapler na yan. Uh, pwede na naman natin lagyan ng mga paninda or mga kahit anong stapler natin dyan, mga gummy candy man or anumang mga money na pwede ilagay natin dyan. Basta importante, wag natin ipapaputol yung karton na yan. At matagal natin yan magagamit. Yan. Pag may nabibili na dyan, o tatanggalan lang ng stapler guys at saka yan, pwede na naman sabitan uli. Yan, madali lang to guys kasi nasa mga, pwede tayo nasa mga bahay lang at pwede tayong kumita dito. Ang kagandahan nito kay nasa mga palengke lang to at ire-repack lang natin. Tayo ang bahala kung magkano ang ating gustong kita or tutubuin. So guys, kung nandito tayo sa Metro Manila, punta lang kayo ng Divisoria Manila para uh, mas marami tayong pagpipilian doon. At saka napakaraming tindahan doon guys ng mga kutkutin. Kaya uh, marami tayong pagpipilian ng mga iba't ibang klaseng pagkakakitaan. Yan, no? Di ba maganda na tingnan, no? Nirepack na gummy caterpillar. Yun na, maganda guys ang ating nagawa. Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan niyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at uh, gawin nyo rin ang ganitong pagtitinda para lahat tayo ay kumita. Thank you guys!